Halimbawa, hindi ka sasakay.
Walang sundo? Hindi, papunta Lumot. Mayroon dyan. Siguro pag, oo, mayroon. Pag gano'n naman. Pag gano'n. Oh, mayroon naman dito pag gano'n.
Paikot naman
Sa lubong ang daan dito eh.
papunta ang Cavite sa bahay nyo.
Kabilaan. Meron dyan. Oo. Hindi. Lakad ka. Doon sa dito sa Lumot.
Mga dalawang oras ang lakad papunta sa bahay nyo.
Hindi ah!
Ilang oras?
Wala pa.
Pagsanjan Church.
Isang oras kasi bago kayo. Pero nung alam mo nung kami, matagal na, nakala namin, pero nung katagalan, malapit na.
Ayan. See sa my vlog. See to my vlog. Ayan.
Papunta kami ng Cavinti, Laguna dahil meron kaming pupuntahan doon na mahalagang bagay.
Bakit si ate tumawag sa akin? Pataka na ko si ate, tawag na po. Ate, kakatakot naman yan. Si ate, para naman kung ano eh. Ate, kakatakot naman yan. Ito oh. Ano gagawin sa yan yung gamitin sa pandesal dyan. Ate!
Dito kami guys sa Pagsanjan Church ng Catholic Church. Ayan. Ito siya guys. Hindi, sukoy. Ay, sukoy, suro.
Ganon.
<laughs> Tinakot mo ko rin.
Ganon. So, syokoy na ang tingin mo sa akin. Syokoy daw ko dahil.
Yeah. Ayan guys. Ayan yung pagkain namin guys.
Ito yung pagkain ng mga mayayaman.
Margaret.
Ano ba ito? Idudukot ko rin na din.
Wala kayo kutsara, ante?
Ito na lang, isang plastic dito.
Punas-punas na lang tayo ngayon. Wala kaming kutsara.
Dayo.
Ano gagawin?
Ito, idukot mo doon.
Malagay ang kamay. Tubig.
Ang tagal ng sunod natin. Baka malayo pa kasi ang pinanggalingan niya. Ilang oras pa kaya galing dito pa
Cavinti pa din, doon sa pinaka ano, sa Kanpipi, medyo malayo din.
Wala, hindi ko mabuksan dahil.
<clears throat>
Dulas yung kamay.
Kalachuchi guys, oh. Kalachuchi siya na puno, yan ng ano. Yan guys, oh.
May alcohol dito dahil if you want. Ate, kain te. Ate, oh. Perla.